Punta sa taas, sa rooftop. Kunin mo doon kung ano gusto mong kunin. Sa'yo na, okay? Tayo, halika. Naalala mo ba dati na may hinihingi ka sa akin, yung regalo ko ng Pasko.
Alin po yung robot?
Yung robot, may twenty ka dyan.
Ako.
Oh, ito yung twenty. Ipapakuha ko sa'yo, ha? Ano? Oh, hindi robot yun, ha? Ito, gusto-gusto mo to kasi nag-aaral ka. Tapos, lagi ka mag-iingat, ha? Ngayon, punta sa taas, sa rooftop. Kunin mo doon kung ano gusto mong kunin. Sa'yo na, okay? Kunin mo na. Oh, ba't yan kinuha mo?
Eh, ito yung...
Yan yung nakuha mo doon? Oh, halika dito. Mag-usap tayo dito. Oh, Nathaniel, bakit yan ang kinuha mo?
Ito ang gusto kong regalo eh.
Ah, yan ang gusto mo?
Opo.
Oh, ano naman gagamitin mo dyan?
Panggamit lang po, pang bike-bike po, pang school.
Ah, ah, papuntang school. Oh, gagawin mo service yan. Oh, di ba? Di ba, gusto-gusto magka-bike. Yung dating ginagamit mong bike, pangit, pinagdugtong mo lang yung kadena, delikado yon. Ngayon, may bike ka na.
Thank you po.
May bike ka na, iingatan mo yan, ha? Baka naman gumala ka na gumala, mapahama ka, hindi. Basta ingatan mo yan, ha? Ngayon, hiningan kita ng ano, ng twenty pesos, di ba? Eto. Yung twenty pesos, medyo malambot ang gulong yan. Ngayon, pabombahan mo, ha? Oh. Eto. Tapos punta ka doon. Pabombahan mo na doon. Sige.
Bye ko naman mga
Oo. Mag-iingat ka lagi sa pagmamaneho mo, ha? Sa'yo na yan, bombahan mo na. Oh, Nathaniel, kamusta?
Ayos naman ho.
Yung hiningi ko sa'yo twenty, binalik ko sa'yo para panginan. Okay na. Oh, ngayon pagbubuti mo na pag-aaral mo, ha? Dahil meron ka ng service. Hindi ka na magpapasundo sa tatay mo.
Thank you po sa binigay niyong panggamit-gamit pagka napasok. Hindi na lalakad.
Oh, yan, ha? Basta pagbuti mo pag-aaral mo, ha? Anong grade mo na pala?
Grade four po.
Grade four. Sumusunod ka sa mga teacher mo. Bubuti mo, may bike ka na, oh. Ha? Pagbutihin mo lagi, ha? Lagi mag-aaral, ha? At sa gabi magdadasal ka sa Diyos. Papasalamat ka, ha? Okay? Sa susunod na pasukan, gagamitin mo na yan. Bili ka sa tatay mo ng padlock para hindi mawala, ha? Maliit pa naman yan, ha? Sige na. Kaya tabalay na. Okay, bye-bye, Nathaniel. Ingat ka sa pagmamaneho mo, ha?
Will you lift me up if I'm ever going down? I know you got a heart of gold.